O aming Hari, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming Panginoon, aming Ama sa langit, humaharap kami sa iyo ngayon na may pusong humihibik at humihingi ng iyong biyaya at patnubay. Alam namin na sa iyo lamang kami makakakuha ng lakas at kapangyarihan upang baguhin ang aming mga pag-uugali. Mapagpalang Diyos, aking Panginoon, nagpapasalamat kami sa mga biyayang ibinibigay mo sa aming buhay araw-araw. Gayunpaman, humihingi kami ng tawad sa lahat ng mga pagkakataon na hindi namin naipakita ang tamang pag-uugali at respeto sa aming kapwa. Mahal naming Panginoon, batid namin na hindi tama ang mga pag-uugali na nagdudulot ng sama ng loob at pagkakabahabahagi. Kaya hinihiling namin sa iyo na baguhin ang aming puso at isipan at patnubayan kami tungo sa landas ng pagiging mas mabuti at makatao. Tulungan mo kaming mapanumbalik ang aming mga pananaw at magkaroon ng mas malawak na pangunawa sa mga pangyayari at sa aming kapwa. Palakasin mo ang aming loob, o aming Diyos, upang harapin ang mga pagsubok na may kasamang pagbabago ng aming mga pag-uugali. Lord, tulungan mo kaming magkaroon ng disiplina at determinasyon upang ipatupad ang mga pagbabagong ito sa aming buhay. Bigyan mo po kami ng lakas ng loob na labanan ang mga masasamang hilig at magtaguyod ng mga kabutihan sa aming pag-uugali. Mahal naming Panginoon, alisin mo po sa amin ang galit, inggit, at pagmamalupit sa aming puso. Palitan mo po ito ng pag-ibig, pagpapatawad, pag-unawa sa bawat isa. Ituro mo po sa amin na magkaroon ng malasakit sa kapwa at maging tanglaw sa madilim na panahon ng kanilang buhay. Hinihiling din namin, O Diyos, naming mahal, na gabayan mo kami sa bawat hakbang na gagawin namin patungo sa pagbabago. Ilapit mo po kami sa mga taong magtuturo at magmumulat sa amin tungkol sa tamang landas na aming tatahakin. Sa tulong mo po, Panginoon, naniniwala kami na kaya naming baguhin ang aming mga pag-uugali at maging mas mabuting individual. Sa iyo ang aming buhay at tinataguyod namin ang aming hangarin na maging mas malapit sa iyo sa pamamagitan ng pagbabago ng aming pag-uugali.
Oo nga po, Panginoon, nais ko po na matuwa ka sa aking buhay. Nais po namin na kapag tumitingin ka sa aming pamilya, sa akin lalo na, Panginoon, ay napapangiti ka sapagkat natutuwa ka sa aking mga ginagawa. Kaya Panginoon, sa oras na to, gusto ko pong lumapit sa iyo at kumatok sa iyong puso. Tulungan mo po ako. Tulungan mo po ang pamilya ko. Tulungan mo po kami na maging kasiyasiyang pamilya, kasiyasiyang tao. O God, na makasundo namin ang bawat isa sa pamilya namin, hindi na kami mag-away-away, na magpatawaran kami, magkasundo na kami, na maiwasan na namin ang pagbubulyaw sa isa't isa o paghuhusga sa isa't isa, kundi magpasensya at unawain ang isa't isa, maging ang lahat ng taong nakakasalamuha namin araw-araw. Panginoon, tulungan mo kami na maging maunawain sa kanila. Tulungan mo kami maging inspirasyon ng kagalakan, ng kapayapaan ng puso, na masaya lang, O God, para matuwa ka habang ikaw ay nakatingin sa iyong mga anak. O Diyos, ang nais lang namin ay mapasaya ka. Ang nais lang namin ay mapaglingkuran ka. Kaya naman po, Panginoon, ang pagbabago ng pag-uugali ay patuloy naming hinihiling sa inyo. Ikaw nga lang po talaga ang pwedeng magbago sa amin. At alam namin na kaya mo at makakaya namin. Kaya Lord, salamat po sa pagbabago na magaganap sa aking buhay. Ako'y bago na dahil kay Kristo na aking Panginoon. Purihin ka, pasalamatan ka aming Diyos, sa pangalan ni Jesus. Amen.